Another day, another blessing. So ayan, so another chance and another hope. So ayan, my name is Ray Luna, your trusted Elixir Placenta Advocate. And ngayon nandito tayo sa Makati City sa A C T Building at magdi-deliver tayo ng one bottle of our Elixir Placenta kay Sir Ramil. So hintayin lang natin bumaba si Sir Ramil. So actually pangalawang order na niya to. So para sa misis niya na may inflammation sa tuhod. So ngayon sa mga taga Manila po na gusto mo magpa-deliver ng ating Elixir Placenta, mag-message lang po kayo sa akin at ako po mismo yung magdadala sa inyo ng ating Elixir Placenta. So sa mga taga Calabarzon, Bulacan, kami po ay nagdi-deliver personally. So message nyo lang po kami and ayun po, kami na po yung bahalang mag-arrange para madala po sa inyo ng personal ng Elixir Placenta. So yun, hintayin lang natin sa Sir Ramil at aabutan natin sa kanya ang order niya na one bottle of Elixir Placenta. Bye!
So sa puntong ito nga ay nagkita na kami ni Sir and inabot ko na sa kanya Elixir Placenta at pinakita ko muna sa kanya and sabi ko nag-record din ako ng video. So sabi ko kay Sir, buksan ko muna, sabi naman niya, huwag ko na daw buksan yung box and inabot niya nga sa kanya yung payment. Since pangalawang order na nga niya to is uh, may taas na yung tiwala sa atin ni Sir. So ayan po sa mga gusto magpa-personal delivery sa Manila area, sa uh, kahit saang part ng Manila, Bulacan, so sa Calabarzon area, nagpe-personal delivery po tayo. So dito naramdaman ko yung pagkikwento ni Sir na kung gaano niya kagusto na gumaling na yung kanyang misis. So yun sir, kasama po kayo sa aking mga panalangin. Maraming maraming salamat po kahit sa Facebook lang po tayo nagkakilala. So again, this is Ray Luna, your trusted Elixir Placenta Advocate. God bless po.